Erlinda ang pangalan, puso'y pusong naglililingkod.
Good morning, good morning. Kain po tayo, samahan ninyo ako. Ito yung ano, nilaga kong gabi. Masarap to sa, uh, sa ano, pag coffee. Mmm, sarap. Tapos mag-coffee tayo. Mm, coffee. Mm. Sarap. Lalo tong gabi, oh. Mm. Tapos meron tayong ano, binalot na kanin. Binalot na kanin. Breakfast at saka tanghalian na to. Ayan. Mm, diyan lang muna yan. See? Masarap to. Binalot ng dahon itong kanin. Yan. Mm, sarap. Mm. Mm. Yung coffee natin mayroon cinnamon flavor. Lagyan natin ng cinnamon. Mm. Tapos ito, ang tawag nito ay butchi. Mayroong uh, beans sa ano sa loob. Ayan siya, oh. Ay, nahulog. <laughs> Nahulog yung beans. Hmm. Wala tayong ano, napkin. Ayan. Ito yung laman yung beans. I mean, ito yung laman yung um, ito anong pangalan na?
有人，
Nakalimutan ko na. Ay, butchi. Mm. Mm.
Hmm, huwag ka na mag-tinidor-tinidor. Kutsara, mag-ano ka na lang. Kamay-kamay ka na lang. Hmm. Sabay, inom ng coffee. Hmm. Di ba? Ito ngayon ang breakfast natin. At saka lunch. Ayan. Ito. Kung sinong kakaalam ko ang pangalan to. Mm. Kalimutan ko na ang pangalan niyan. Mm. Ito, madali na naman ako mabusog nito. Dahil itong ano, gabi. Madali kang mabusog tong gabi. Mm. Mm. Sarap. Tapos, mag-coffee tayo. Mm. Yung nakabalot ng ano, ito. Ano siya? Malagkit. Malagkit. Bale, pinakakanin ko na yan. Diyos ko na, busog na ako ah. Hmm. Pinapawisan ako. Ayan.
Mm. Mm, sarap. Ito, itlog. Ayan. Kinakain ko kapag ganyan din eh. Minsan, hinahalo ko sa lugaw. Alam mo yung hinahalo nila sa Chinese na lugaw, na itlog, na medyo, ay, I mean, hindi medyo, yung itim sa loob. Ayan yan. Hmm. Hmm. Tama yung isa na kinakakainin ko na. Kasi, para matikman ko naman ito, isa. Yung gabi, siguro tama na yun. Kasi busog na ako eh. Tama na yung kinain ko na yun. Ito naman ang itry natin kainin. Tanggalin natin yung balat. Kasi, nahugasan ko naman, inugasan ko naman, kaso lang, tanggalin ko. Nakalimutan ko ng pangalan to. Ah, Red Beets yata yun. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko. Ayan. Di ba? Parang ano. Mm. Ito yung um, alam mo yung parang ano, yung ano, yung radish na red. Ito yun. Mm. Red beets yata to. Hindi ko alam kung anong pangalan, nakalimutan ko na.
Ito magmamantsa yung kamay ko. Magpupula. Oh. See? Kaya ako magkutsara eh. Diba? Ayan, tinidor. Busog na eh. Mm. Mm-hmm. Mm. Ganun mo yung dila mo para ano, ilagay mo sa lips, sa lips mo. Eh, ano ko yun sa lips ko para pupula yung lips ko. Mm. <laughs> Ah, di ba? Pula na yung lips ko. Mm. Kanina hindi pula eh. Mm. Pati yung dila ko. Eh. <laughs> Pula. Mm. Pati ipin ko pula. Kasi nagmamantsa ito.
Oh my God.
Ba't maalat? Medyo maalat. Eh, nilagyan ko ba ng asin to? Hindi yata ah. Ba't ganitong lasa? Dapat medyo manamis-namis eh. Nilagyan ko ba ng paano? Kalimutan ko na kung linagyan ko ng asin to. Ah, yummy. Sarap ng coffee. Ano pa? Ayan, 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 ayan. Natikman ko na ito. Tikman natin itong uh, sabi nila maganda kapag kumakain ka ng nilagang itlog tuwing umaga. So, itry natin din kumain. Pagkatapos ng kumain, ayan na. Lalabas na yung ano mo, Nagmantsa na yung kamay ko. Nagpula na yung itlog. Uutot na ako. <laughs> Maraming salamat sa mga suporta ninyo. Ayan, tapos na yung lunch and breakfast and lunch ni Ka Erlinda. Ako'y magpapasalamat sa mga inyong suporta. Sana huwag kayo magsawa magsuporta sa akin. Shout out to uh, Idol Wakiwak. And make, uh, Friends Mix Vlog and Ka Edit Mix Vlog. Shout out sa inyong lahat. God bless. Bye-bye. Bye-bye, everyone. Mwah, mwah. Ay, paano yung puso? Ganun ba?
Erlinda ang pangalan, puso'y pusong naglililingkod.
Love you all. Bye.